Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon!
Sa edisyong ito ng Ang Pilipinas Ngayon, may makakapanayam tayo na isang ah, Filipino na naninirahan sa Orlando sa estado ng Florida sa Amerika. At ah, nakaranas po sila ng ah, hagupit ng ah, Hurricane Milton na umabot sa Category five at ah, naging Category three ito ng ah, maglandfall sa nasabing estado. At ah, dahil dyan ay ma- makakapanayam natin ang ah, isang ah, Filipino mula dyan sa Orlando, Florida. Walang iba kundi si Miss Jowena Roberts, isang ah, Filipino ah, resident dyan sa Orlando, ah, Florida. Magandang umaga po, ah, Ma'am Jowena, dito sa Pilipinas. Welcome po sa Ang Pilipinas Ngayon sa Radyo Pilipinas World Service.
Good morning po sa mga nakikinig po sa atin.
Okay. So, una sa lahat, ah, Miss Jowena, kamusta po ang ah, sitwasyon dyan sa inyong lugar sa Orlando matapos ang ah, pagtama ng ah, Hurricane Milton?
So far po, um, wala na po si Hurricane Milton. Nakaalis siya ng Hur- ah, Florida around four thirty p m dito sa Florida. So far, ah, meron pa din mga ibang ah, lugar na wala pa din kuryente. Ah, dito sa area namin, wala pa din kuryente dito.
Okay. So, nung ah, mga pagtama ng bagyong ah, Hurricane Milton ay nawalan ng kuryente, no, nung pag nung ah, ah, naramdaman na yung yung bagsik ng bagyo, yung hangin, yung ulan diyan sa lugar ninyo diyan, ah, Miss Jowena?
Opo, ah, naka, naglandfall si Hurricane Milton sa west side area, sa Tampa Bay, sa, sa ako sa Orlando man na namin yung malakas na hampas ng mga hangin kasi yung itong Hurricane Milton is ah, pangatlo sa pinakamalakas at pinakamalaking hurricane na naitala dito sa Amerika.
Mhm. Mm. Bali, ang lugar nyo dyan, ah, Miss Jowena, sa Orlando, dinaanan ba o yun ba yung naging ah, parbagang ah, track ng ah, hurricane na yon?
Opo, um, naglandfall siya sa uh, between uh, sa Tampa area and then going up siya dito sa may Orlando area.
Mhm. Orlando area. Okay. At ah, naramdaman niyo yung hangin lang, no? Hindi yung wala o walang masyadong ulan na naramdaman o na-experience niyo diyan, ah, Miss Jowena?
Wala po masyado siyang ah, ulan, parang the normal lang po yung parang kumbaga parang ambon lang yung yung ulan niya, pero yung yung hangin.
Hmm.
Parang I think it two hundred, two hundred something yung lakas ng hangin niya.
Mhm. Aha. Okay. Pakilarawan sa amin, uh, Miss Jowena, uh, ng konti kung ano yung uh, naranasan mo at ng iyong pamilya nung manalasa ang Hurricane Milton. Naapektuhan ba ang uh, inyong uh, o ang inyong bahay, ang inyong pamilya?
Thankfully, dito sa area namin nung uh, baybayin niya yung Orlando area is humina naman siya.
Mhm.
At salamat sa wala wala naman mga major na mga bahay na natanggal ang mga bubong, mga halaman, ay mga puno na mga nabuwal.
Mhm.
Sa awa ng Diyos, wala, wala pong mga ganun dito sa area.
Hmm.
But sa area of the west side, madami pong mga bubong na tanggal, mga debris na pagkalaki-laki sa mga sa mga daan at mga flood areas po, po doon.
Mhm. Ah, okay. So, kamusta naman ang uh, response ng uh, Federal Emergency Services sa lugar niyo dyan, particular sa Orlando? May mga naipabot na ba sa inyong mga tulong mula sa kanila?
I think po, ay yun yung before um, hurricane, I mean, nung nananalasa si Hurricane Milton, ang nagsisend sila ng mga emergency alerts, uh, tornado warnings, uh, kung saan pupunta yung uh, mga evacuation centers, yung mga address ng evacuation, flood areas, yung mga ganun, uh, mga ina-alert nila sa mga cellphones namin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nagbi-beep yung mga cellphones namin from time to time yung mga alerts.
Ah, okay. So parang consistent baga yung uh, alert na binibigay ng uh, uh, Emergency Services Agency, yu- yung uh, FEMA, uh, particular doon sa pagtama ng bagyo ng uh, bagyong uh, Milton.
Opo.
Tama ba?
O- Opo, opo.
Ah.
Opo, consistent po sila sa mga emergency alerts sa kahit na wala po yung mga kuryente, ina-alert po nila. Ang maganda po is ina-alert nila yung mga cellphone ng mga bawat tao dito na mga emergency alerts, yung mga address ng mga evacuation centers, mga uh, flood area, yung mga floods, uh, it will affect this area, don't don't go outside, yung mga yung mga ganon.
Mhm. Mhm. Ah, okay. Kamusta naman ang uh, supply ng uh, pagkain at inumin dyan sa lugar? Ah, kasi yun nga, tumama nga ang uh, Hurricane Milton uh, sa Category three noong na naglandfall siya. Kamusta ang uh, ang uh, supply ng uh, dalawang uh, basic necessi- necessities natin?
Oh, before po, uh, two days before nung sabihin nila sa news na isa malaki na hurricane yung um, kinahaharapan ng Florida. So yung mga tao nag, nag-panic buying two days before lahat ng tubig, noodles, bigas, uh, pwede mong stock sa bahay na keep for for three to four days kasi yung sabi nila na mag mag-stock sa bahay.
Mhm. Mhm.
So lahat ubos.
Mhm.
So may mga kababayan tayong mga hindi nakabili ng mga tubig, mga pagkain nila.
Mhm. Mhm.
Pero sa awa ng Diyos, nag, uh, dumaan lang si Hurricane Milton. Sa awa ng Diyos, uh, one day lang yung kanyang binay, pinagpagbaybay dito sa Florida.
Aha. At syempre, ah, Miss Jowena, ah, may mga Pilipino tayo dyan na kasamahan mo na nandyan sa Orlando. So, kam- kamusta ang ah, sitwasyon nila sa mga oras na ito?
Yung mga kapitbahay natin dito na malalapit sa atin, may mga kapitbahay tayong mga Filipino teachers na sa Florida, mga dalawang buwan experience na sila ng pinakamalaking hurricane dito sa Florida.
Mhm.
Uh, takot sila kasi kasi sa news, uh, uh, malakas talaga kasi itong hurricane na to is may dala siyang mga buhawi na pagkalaki-laki.
Mhm. Oo. Oo.
Kaliwat kanan ang mga buhawing pagkalaki-laki ng mang-, ng dala ng Hurricane Milton.
Mhm. Bukod pa yan dun sa Hurricane Milton na naranasan nyo dyan. So, ah, ligtas naman sila sa kasalukuyan, uh, Miss Jowena?
Yes po, uh, sa awa ng Diyos, uh, wala pa tayong nababalitaan or nababa-, nababasa sa mga Filipino group chat ng mga Florida, Pinoy Florida dito na wala naman nasaktan na mga kababayan, wala naman um, namatay or nasaktan na, or ma-, mga kababayan na nandito.
Mhm. Oo.
So far, wala pa tayong nababalitaan na ganun.
Okay. So, uh, wa- mabuti at na magandang ah, balita yan. Siyempre, walang Pilipinong ah, nasaktan o namatay doon sa nasabing ah, pagtama ng bagyong ah, Milton. So, ah, nakikipag-ugnayan na ba sa inyo ang ah, mga opisyal natin sa konsulado dyan sa Florida or kung may coordination na ba sa inyo ang mga Filipino community leaders sa Florida?
Yung mga, the way po nila dito is through uh, group message. May mga group, uh, may mga Florida group Pinoy kasi kami dito. So, doon kami nagpo-post ng mga, yung mga updates sa mga areas, kung okay yung mga ibang Pinoy na nasa area ng mga ganito, yung uh, sa, sa mga south side, your east side.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, so far, mag, uh, okay naman lahat yung mga kababayan nating mga naapektuhan na nitong Hurricane Milton.
Oo, oh, at syempre bukod sa Hurricane Milton at syempre yung bago kay ah, Milton, yung ah, Helene, tumama din sa Florida. So, ah, may balita din na panibagong sama ng panahon na maaaring ah, manalasa ah, dyan sa Florida. So, ano naman ang mga paghahanda nyo rito, ah, Miss Jowena?
So far yung nasa news ngayon is may pinaghahandaan na naman na namumuo na hurricane na naman na uh, tatahakin na naman niya ang Flori- Florida at uh, ganun pa, mag-i-stock na naman tayo ng, well, wala pa naman abiso ang gobyerno dito na na baka baybayin niya ulit ang Florida, baka lumihis pa or ganito.
Oo. Mhm.
So, um, so far wala pa silang abiso pero uh, binabantayan nila kung sakali mang tahakin niya ulit ang Florida.
Mhm.
So, may mga paghahanda din kagaya ng ang mga tubig, mga kailangan na iimbak ulit sa mga kakainin for uh, sa mga susunod na araw na.
Mhm. Okay. Ah, panghuli na lamang, ah, Miss Jowena. So, ah, nabanggit mo nga na ligtas ang ating ah, Filipino community dyan ah, at syempre ligtas din ang inyong ah, pamilya ah, dyan ah, sa Florida or particular sa Orlando. So, ah, ano ang mensahe mo sa ating mga kababayan o mga kapamilya mo rito sa Pilipinas at syempre sa ating ah, konsulado o embahada o ang ating pamahalaan?
Oh, so far po, um, nagpapasalamat po kami kasi um, uh, wala po kang nababalitaan na mga namatay or na mga nasaktan na kababayan dito.
Mhm.
So, um, pa- nagpapasalamat din po kami sa mga dasal, sa mga pamilya na, na nandyan sa Pilipinas.
Mhm.
Hindi po namin alam na, na sa news pala ng Pilipinas itong napakalaking the monster nga na sabi nilang hurricane.
Mhm. Oo.
So, yun po. So far, we're, we're safe.
Ah, mhm.
We survive on the monster hurricane.
Mhm.
Salamat po sa, in, sa inyong mga dasal.
Okay. At ah, dahil dyan, ah, maraming salamat, ah, Miss Jowena Roberts, sa pag ah, tanggap ng aming tawag dito sa aming programang Ang Pilipinas Ngayon sa Radyo Pilipinas World Service. Yan po, napakinggan po natin ang ah, panayam kay ah, Miss Jowena Roberts, sa isang ah, Pilipino dyan sa Orlando, Florida, at ah, ibinalita nga niya na walang ah, Pilipinong nasaktan o namatay sa pagtama ng ah, Hurricane ah, Milton sa estado ng Florida sa Amerika. At syempre, pinaghahandaan pa rin nila ang mga Syempre dahil uh, post yung uh, recovery ng uh, Florida dahil nga sa pagtama, pagtama ng Milton ay uh, pinaghahandaan nila ang uh, posibleng uh, recovery efforts. At syempre, uh, nabanggit din ni Miss Jowena na pinaghahandaan naman nila ang isa pang uh, panibagong sama ng panahon na maaaring tumama sa Florida. Kaya uh, sa ating mga kababayan dyan ay, uh, nag, ay uh, lagi po tayong maghanda para sa mga sakunang ito.
Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon!